Dito sa Netherlands, meron silang rule na kapag 80 anyos na, hindi na pinakukulong. So ngayon, po pwede pa natin i-allege din yan na dahil 80 years old na si Tatay Digong, wala na dapat kulong. At yung katunayan na 80 anyos na siya at siya nakakulong, labag yan doon sa karapatan niya ng, anong tawag doon? Equal protection of the laws. Kasi bakit ang ibang mga Dutch o yung ibang mga mamamayan na naririto sa teritoryo ng Netherlands, hindi na po pwedeng ikulong pag 80 anyos, pero si Tatay Digong ay nakakulong pa rin. So, ako'y makikipag-usap din sa mga Dutch lawyers para dito sa batas neto dahil kung may ganyan talaga, po pwede natin i-challenge yan na that is contrary to human rights because it violates yung equal protection of the law. Ang ibig sabihin po ng equal protection of the law, yung person similarly situated should be treated alike. Eh bakit ang Dutch na 80 anyos hindi na po pwede makulong, bakit si Tatay Digong nakakulong pa rin? So yan ay additional na karagdagan natin, no? Kaya nga po importante na makita ko si Tatay Digong. Well, anyway, siguro po sabihin ko ngayon na talaga humingi na ako ng permiso sa hukuman para makausap si Tatay Digong dahil hindi lang naman po ICC ang remedyo niya. Meron pa siyang remedyo sa ayon sa Covenant on Civil and Political Rights against Netherlands at European Court of Human Rights dahil ang European Treaty on Human Rights po ay karapatan ng lahat ng tao na nasa teritoryo ng isang estado dito sa Europa. At kasama na dyan si Tatay Digong. Bagamat siya ay Pilipino, yung karapatan na binibigay sa lahat ng mga mamamayan o tao na nasa Europa, ay karapatan din ni Tatay Digong.